Brad Noel! <laughs> Ayan, paano, or ano po ba yung pakiramdam nyo na nakabahagi kayo sa ating Gayak Kristyano?
Uh, salamat po sa Diyos sa pagkakataon, mga kapatid. Uh, nakabahan po. At uh, siyempre po ay magkasama kagalakan kahit sa ulit na <clears throat> maliit na paraan ay nakakapagturo tayo sa mga kapatid ng tamang uh, paraan ng paggayak sa sabay ng uh, paglilingkod. Salamat po sa Diyos, mga kapatid.
Ang mga segment sa Gayak Kristyano ay casual wear
Meron din tayong office wear,
at homeware at ating mga committees na Music Ministry,
sportswear, Teatro Kristiyano, D R R T o Disaster Response and Rescue Team, M C G I Production.
G C O S, Medical Team, and M C G I France. Ngayon po, without further ado, samahan niyo po kami at ating pong makita at mapanood ang ating mga models ng Gayak Kristyano. Miss Tracy?
Abo, Brad Dean, atin ang ipakilala ang ating mga kapatid para po sa ating Gayak Kristyano.
Salamat sa Diyos. Ngayon po, ang ating una ay ang office wear.
Ayan, oh. For our office wear, ang ating pong dapat na maging pagayak ay marami po tayong suot ng palda at ganun din naman po ng slacks. Pero makikita pa din po dito yung timtiman at mahinahon nating pagdadamit. Hindi po fit, hindi po mahalaga ang ating magiging pagayak.
O, salamat sa Diyos. Kaya kahit po tayo papasok sa opisina, ano po natin, ugaliin po natin magsuot ng mga modest clothing. Yan po ang ating office wear.
Tama, Brad Dean. Kaya kahit sa trabaho man, ay dala-dala pa rin natin yung pagiging Kristiyano natin.
Maraming salamat sa Diyos. Ang ating susunod naman na ano po, Sis Tracy?
Opo, ang ating susunod ay ang casual wear. Ito po yung pang-araw-araw natin, madalas na sinusuot tuwing lalabas tayo ng bahay o may pupuntahan. Gaya po sa mga kababaihan, pwede po tayo magsuot ng dress, ng palda, at ganoon din po ng slacks. Pero,
Yan po, kahit tayo po ay kahit paglabas lang po, wag, wag po natin sayangin ang pagkakataon na may practice pa rin po natin ang pananamit. Tama po sa inyo. Tama po, Sis Tracy?
opo, kaya nga matatandaan natin ang tagline ng E F S Apparel ay Style is nothing. Diba, Brother Lee? Natin, karamihan po ng mga kapatid dito sa Singapore ay mga kasambahay.
Po.
Pero kahit ganun po, ang kanilang pong pananamit ay at paggayak sa bahay ay lumalabas pa rin sa aral ng Biblia.
Tama po yan, Sis Tracy. Kahit hindi tayo nakikita ng mga tao, kita naman po tayo sa
Sabi ng mga kasambahay, dala-dala pa rin po nila ang pagiging Kristiyano. At ngayon naman po, ang ating pong mga kapatid, gaya po nung nagdaan po natin Point Press, nakita po natin ang paggayak ng ating mga kapatid. Pwede po tayong magsuot ng jersey, pampatong, especially sa babae. At kung magsusuot na po tayo ng jogging pants, hindi po yung fitted, mga kapatid.
Opo. Para iwas din po ito sa mga hindi nahalay na pagtingin sa atin.
Ayan, opo, salamat sa Diyos sa mga kapatid natin na game na game.
Opo. Ngayon po, salamat po sa Diyos, natapos po ang ating mga segments na panglabas.
Opo, sana ay may natutunan tayo dahil yun yung mga common na sinusuot, Brother Dean. Especially kapag ka wala sa lokal o wala sa pagkakatipon, yun yung madalas na iginagayak natin.
Oh, ngayon po, pumasok po ngayon tayo sa mga pananamit ng mga committee sa loob ng iglesia. Ngayon po, sisimulan po natin sa mga palagi natin nakikita. Ay, ito po ang Music Ministry.
Ayan po. Ang music ministry po ay may iba't iba din pong uniform. Makikita po natin, meron silang barong at meron din po sila yung tinatawag na white and black with star. At meron pa po silang lilac at iba pang uniform, Brother Dean.
Opo, salamat sa Diyos. Sa mga gusto po at may nais kumanta at hilig kumanta, lapitin niyo lang po ang mga coordinator ng Music Ministry, which is
Sila po si Brother Ingrid and Brother Kiko.
Kiko. O, ayan po ang Music Ministry. Kaya huwag po tayo mahiya. Imbes na magkaraoke tayo, tayo po ay kumanta sa Diyos.
Opo. Ang awit papuri sa Diyos ay talaga namang uh, kalugod-lugod sa Kanya. At ngayon, huwag na natin patagalin pa para naman sa Teatro Kristiyano.
Oh, maraming salamat sa iyo, Sis Tracy. At ngayon, ang ating mga mahilig sumayaw, tayo po ay manood.
Ayan po, meron din pong iba't ibang uniform ng Teatro Kristiyano. At ilan lang po yan sa kanilang uniform po ngayon. Sa mga nagnanais po na makasama po sa Ministeryo ng Teatro, maaari po natin kontakin at maaari po tayo makipag-ugnayan sa ating coordinator, sina Sis She and Brother Vince. Muli pa ang ating mga kapatid sa Teatro Kristiyano.
Yan po, yan po ang Teatro Kristiyano. Ayan po ang mga mahilig sumayaw at ating nakikita sa araw-araw. Ngayon po, papasok po ngayon tayo sa segment na palagi po ating nakakasama. Sila po ang ating mga unsung heroes. Tuwing tayo inaantok, ito po ang Chicos.
Ayan. Ang Chicos po, yan din po yung guest coordinator. So, wherein that name, sila po yung nag-aasikaso sa ating pong mga magkakapatid. At ganoon din naman po sa mga bisita.
Opo, sila po ang Muna at nag-welcome ng mga bisita natin na bago po sa Singapore o mga kahit man newly baptized po. Sila po ang ating mga kasama na lumalapit po ng kusa sa atin. Kung tayo po ay nangangailangan, kung nakita po nila tayo ay nangangailangan ng kape, malapit po sila mismo sa atin.
Ayan po, muli po ang ating mga kapatid sa guest coordinators. Kaya kahit sino man o anumang edad, pwede pwede po dito. Pwede po tayo makipag-ugnayan kina Berchen, Sis Rhea, and Sis Kathy.
Sis Cathy.
At ngayon naman, Brother Vince, tawagin po natin ang ating mga kapatid mula po sa D R R T o ang Disaster Response and Rescue Team. Especially sa ating security, sila yung nakakatulong natin, Brother Vince.
Opo, kahit kita-kita niyo na po na ang lakas ng palakpakan na kahit maliit man po sila at kaunti man sila, malakas po at matatag ang kanilang suporta sa kapatiran.
Tama, kaya nga po karamihan po sa ating mga D R R T ay mga kalalakihan. Pero syempre, may kababaihan pa rin. Shout out kay Sis Bell!
Oo.
Ayan, po, sa mga nagnanais po na makasama po sa ministeryo po na ito, sino po yung pwede po nila makasama, Brother Vince?
Sa mga nais pong sumali ng D R R T, pwede po yung lumapit kay Brad Noel. Kung nahihiya man po kayo at babae po kayo, pwede po kayong lumapit kay Sis Beth.
Ayan po, muli po ang ating mga kapatid from D R R T.
Po. Ngayon po, papasok po ngayon tayo sa ating mga medical team. Po. Ngayon po, tawagan po natin ang ating medical team. Ito po ngayon si Brad Edsel at si...
Sis Mona, ayan. Opo, sila po ang ating mga kasama na lumilingap, especially sa ating health. Kaya po sa mga kapatid po natin, yung ating po mga kapatid na nurse at nasa Ministry of Health po, no, na nagtatrabaho dito sa Singapore, pwede po tayo makipag-ugnayan kay Sis Marisa and Sis Ada. So, unahin po natin ang makasama po dito.
Oh.
Kaya kapag may mga gawain tayo, gaya nung nakaraan sa Kuala Lumpur, meron tayong medical mission. Karamihan po ng ating mga medical team ay nakasama doon, Brother.
Opo. Tuwing may pagkakataon po na may medical mission, never po sila nawawala. Kasama po palagi ang medical team sa mga gawain ito.
Ayan po, muli po ang ating mga kapatid from medical team. At ngayon, Brother Vince, kung bakit natin nakikita yung ating magandang uh, mga designs at pati yung lights, et cetera. Ayan, dahil nandito naman po ang ating mga kapatid from M C G I Production. Sila po yung nag-aasikaso ng ating mga technicalities.
Opo. Nakita naman po si Brad Gerald. Isa din po siya sa production. Nakita naman po siya sa ating tawag ng kapatiran. Ay, ito po ang ating number one singer, si Brother Gerald. Ayan po. So, kahit po busy po tayo, sila po palagi nangunguna sa lokal. Opo.
Opo, at gaya nga po ng suot ni Sis Rhea, no, Brother Vince, kung papansin natin, kung halimbawa yung blouse natin ay hindi talaga long blouse, pwede tayo magsuot ng gaya na napuruntong. Ayan, muli po ang ating M C G I Product, kanila pong coordinator ay sina Brad Melvin and Sis Erlene.
Opo. Ito po, last but not the least, ang ating pong solo number na si Brad Jerry, ang ating pong M C G I Transportation.
Ayan. Ayan. Sabi nga kanina, dadalhin sana Niya yung sasakyan dito bilang kasya na
Oo nga po eh. Sabi ko nga po, dahil na lang po yung manibela.
Ayan, Brother Jericho mula sa ating M C G I. Ayan, talaga kahit mag-isa siya ay dalang-dala niya yung kanyang pagiging member ng M C G I Trans. Sila po yung mga kapatid po natin na tumutulong, especially sa mga kapatid na kailangan umuwi, walang sasakyan, kailangan sunduin, andyan po ang M C G I Trans.
O, sa mga gusto pong makatulong sa M C G I, M C G I Trans, lapit, lumapit lang po kayo kay Brad Ariel. Po.
Opo, at ayan, Brother Vince.
Ito din po, sa mga hindi po natin nakasama sa ating Gayak Kristyano, meron po tayong ilang mga committee na ating i-special mention. Unang-una sa lahat, sa mga nagpapakain sa atin. Ito, ito po ay no other than the Food Committee.
Ayan, salamat po sa Diyos sa ating food committee na nagpapakain palagi sa atin ng masasarap na pagkain. At ganoon naman sa ating mga designs gaya nito, meron tayong three D na bintana. Ayan, yan po ay gawa po ng ating mga kapatid from Artist Guild. Ayan, salamat po sa Diyos sa ating mga kapatid from Artist Guild. At syempre, Brother Vince.
Opo, last but not the least, sa mga nakita natin po at naririnig na tumutugtog. Ito po ay none other than the M C G I Band.
Ayan, salamat po sa Diyos sa ating mga kapatid na manunugtog.
Opo, maraming salamat po sa Diyos. Ngayon, tawagan po natin ulit ang lahat ng mga models. Okay po? Ayan po, kakatapos na po tayo sa ating catwalk segment. Sa ating Gayak Kristyano. At ano po yung masasabi, Sister Tracy?
Opo, Brother Vince, habang bumabalik po sila o yung ating pong mga models ngayon ay ay sila naman po ay sama-sama mag-compose ang ating pong mga models.
Opo. Kaya, here's our last look sa lahat ng ating mga Gayak Kristyano models. Pose. Pose po tayo mga kapatid. Yan po. Kahit na lang po. Wala po mahigpit, wala po. Lahat po ay nasa kaayos-ayusan. Ayan po. Tapos, pose po. Ayan po, pose lang po. Ah, pose lang po. Ayan, pose. And last pose. Ayan po. Kumain po tayo, Sister Tracy, para makausap po natin ang ilang mga models po natin.
And po, Opo, sige po. Tayo po ay umikot at magtanong lang po sa ilan po sa ating mga kapatid na kasama ngayon. Sige po, unahin mo na, Brother Vince.
Opo. So, sa mga ating mga models, meron po kaming ilang mga tanong para po sa inyo. Ang una nating tatanungin, drum roll please. Ayan po.
Sis Glenda, ang inyong tanong, ano po ang inyong pakiramdam na kayo ay nakabahagi sa Gayak Kristyano?
Masaya po, masayang masaya kasi natuto din po ako sa mga kababaihan paano manamit ng tama. Yun lang po.
Oh, maraming salamat sa Diyos. Sis Stacy?
Opo, at ang akin naman pong tanong, walang iba kundi para kay Sis Irene. <laughs> Paano po natin mapapractice ang modesty sa araw-araw?
Ah, salamat po sa Diyos sa pagkakataon po na maging isang model po. Hindi lang po sa pananamit yung maipapakita natin yung ah, nasa aral ng Diyos. Kundi ah, bilang kasambahay at nasa bahay, kailangan din po yung tama yung ano natin, yung damit natin. Yung hindi kumahalay, tapos ah, yung the way na natin dalhin para po ah, ma maipakita po din natin sa labas na kahit po ah, mga kasambahay tayo na ma- ipapakita pa rin.
Ngayon po, palakpakan po natin ulit sila ang ating mga Gayak Kristyano Model. Ayan po, maraming maraming salamat sa Diyos.
Like a Hellcat.